Okay, good morning, kakulikot.
Yan, papogi muna tayo. Ayun o, papogi muna siya.
Ito ang malas natin lahat.
Oh, magandang umaga.
Ito ang timing belt.
Yan. Gagawa nga pala ako dyan ng timing belt ng Ranger.
Ranger, lumang modelo.
Lumang-luma.
Pagkaitaan pa.
Yun, no. Yan po yung mga bagong pyesa. Kakabit natin yan, mga kakulikot. Okay, go! Putang na, ang aga, nasugatan agad ako. Walastik, napapamura tayo. Sorry po. Uh, huwag mo na pakita yung tama mo. Okay lang yan, normal lang yan. Trabaho na. Yun, no. Tinatanggal na po yung timing belt, mga kakulikot. Ah, medyo ang hirap mag-video kasi tayo rin ang gumagawa, tayo rin nagbibideo.
Ayan na.
Ay, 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 may lamat daw, may lamat. Wala pang lamat yan. Kaya pa ng five thousand. Okay, okay na yan. Palitan mo na.
Sa mga hindi po nakakaalam ng timing, kung paano timing yung Ranger na luma natin.
Yun, kinabit natin yung bagong pyesa.
Ayan, pagkatabihin nyo po yung
Ayan, no. Oh, ba't may nakalagay pang Mazda, hindi pang Ford? Normal lang yan.
exhaust and intake sprocket. Ito po yung pinaka-guide.
Hindi, pares lang po ang Ford and Mazda parts.
Tapos meron po tayo dito sa pinaka,
Okay lang po yan, mga kakulikot. Kung saan po kayo makakamura, basta importante, quality ang kukunin yung pyesa.
ito po yung pinaka supply pump gear.
Good yan. Yan, pinapakita po yung timing
Dahil timing belt po siya, ito po yung mark sprocket.
ni L Dom Kulikot. Yan po yung timing ng supply pump.
Na nakikita po. Pagtatapatin nyo po yan para bago magpalit ng timing belt.
Okay. Yan naman po yung timing gear ng camshaft, ng exhaust at intake.
Bago salpak, or vice versa lang, dahil nakasim po mga kakulikot. Tapos kapit na natin yung tensioner sa idler.
Yan. At yun yung mga tensioner.
Ito yung bagong timing belt. Oh.
Oy!
Siyempre, pinila ko muna yung ngipin yan. Dahil ang dulo ng timing belt ay pang Mazda.
Uy. Galing naman. Pali-paliwanag pa si Kakulikot.
Pero same lang din naman. Iba lang ang tatak.
Oy.
Nakabit natin yung bagong timing belt mga kakulikot, tensioner sa idler.
Yan ang mga kakulikot. Nasalpak na ho natin. Pasensya na po, hindi natin na-videoan ng bagong pagsalpak.
Set natin yung water pump.
Pero ganoon na ganoon po yan.
Ito na.
Vice versa lang ho. Sunod po natin yung water pump.
Babiyahe daw ito ng Naga. Ang hakot sa farm.
Yan.
Yung water pump nyo, grabing kalawang.
Oh no! Very dangerous.
Tapos,
Buti na lang. Nice recommendation. Sobra. Kinalawang na.
okay, ito yung bago mga kakulikot.
Na-stuck po kasi yung unit na yan.
Ito yung luma. Look up the difference.
Almost isang taon nang hindi umaandar.
Diba?
Kaya papalitan na ho natin.
Okay, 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 okay.
Pero no, nice choice.
Salpak na natin yan.
Kakulikot, palitan na natin yan.
Kabit natin yung bagong water pump.
Ayun oh, nakabit na oh, di ba?
Isasara na natin, boss. Tapos yan, papaandarin na natin.
Ganon kabilis ang kakulikot natin.
Yun, mga kakulikot, tumugtog na. Tumugtog na, tumugtog na.
Tumutugtog na ang ating gitara.
Ang ganda ng tugtog niya.
Ang ganda ng ikot. Walang kalik-kalik. Goods na goods, pwede ka nang pumunta ng Zamboanga. Rev mo muna. One. Banat, kaibigan.
Yun.
Uh, uwing Zamboanga. Babayu.